Totoo pala sinasabi ni Don Honorio. Paano? Hihintayin lang ba nating maubos tayong lahat bago tayo kumilos?
Alam mo, partner, paminsan-minsan naiisip ko na tama si Don Honorio. Lahat ng mga kasama ko, puros utak lamok. Wala tayong magagawa, hindi pa natin kilala ang kalaban. Ano balita, Rigor?
Mahirap talaga, boss. Parang may tagabulag.
Kahit paano, kailangan gumawa tayo ng paraan para makilala natin ang berdugong yon.
Kami nahahanap sa kanya, Mr. Zulueta. Tutal, may atraso naman sa grupo eh.
Pero sino hahanapin nyo?
Hindi na namin kailangan gumalaw pa. Mag-aantay lang kami na siya ang unang sumugod. Dahil papapasukin muna namin siya.
Pero kailan siya atake uli? Alam niyo ba? Baka maghintay kayo sa wala.
Ilan kami nasa listahan niya? Hindi siya titigil hanggat di kami naubos.
Doon siya nagkamali. Hanggang si Roldan na lang mapapatay niya.
Naka-red alert na kami. Kaya para sa pinatak ng bala pag nagkamali siya ng pasok.
Mga... Oh.
Mautak ang kalaban. Baka nakakalimutan nyo yan.
Pareho lang siguro sila ng mga bata. Pero nag-iisa lang siya. Lima pa itong mga ito.
Alam kong dito kita makikita. Iniiwasan mo ba ako, Daniel?
Kung iniiwasan man kita, may dahilan ako. Nandito ako para mag-isip-isip tungkol sa ating dalawa. Mas mabuti pa siguro kung huwag na tayo magkita. Kalimutan mo na lang ako.
Teka muna, teka muna, ano bang nangyayari sa'yo?
Daniel, ano ba talagang nangyayari sa atin?
Hindi ikaw eh. Ako.
Ano bang problema mo? Bakit hindi mo sabihin sa akin? Ewan ko. Pero ang pakiramdam ko meron ka nililihim sa akin. Umalis na ang mama. Pumunta na ng Amerika. Alam ko masama na naman ang loob nun sa akin dahil di niya ako naisama.
Sana sumama ka na sa kanya.
Alam mo, Daniel, ang isang dahilan kung bakit hindi ako sumama kay mama ay ikaw. Pero yung pala ang gusto mo, sumama ako.
Hindi mo ako naintindihan, Dolores. Pero kabutihan mo ang iniisip ko.
Ang totoo, hindi lang yan ang dahilan kung bakit hindi ako sumama kay mama. Ngayon ko lang ito sasabihin sa'yo, Daniel. Hindi mo pa alam kung paano pinatay si Papa. Pinaril siya. At hanggang ngayon, unsolved pa rin ang case niya. Matagal na nangyari yon. Pero hanggang ngayon, napapaginipan ko pa rin ang bagay na yon. Makita ko lang, mahuli, at mabitay ang taong pumatay kay Papa. Sasama na ako kay Mama sa Amerika. Pero kung ako ang masusunod, ako mismo papatay sa kanya.
Brad, kay Roldan ang baril na ito ah.